Magandang araw po sa inyong lahat, ito ang inyong F. Santos ng Dagdag Kaalaman at ang paksa natin ngayon ay ang pagkontrol sa ating galit at emosyon, lalo na sa mga sitwasyong nagdudulot ng tensyon at maaaring humantong sa mga hindi magandang pangyayari, tulad ng insidenteng ibinahagi kanina. Ang kwento ng lalaking e-bike driver na nanira ng sasakyan dahil sa galit ay isang malungkot na halimbawa ng kung ano ang maaaring mangyari kapag hindi natin kinontrol ang ating sarili. Ano nga ba ang dapat nating gawin para maiwasan ang ganitong mga sitwasyon? Una, kilalanin ang mga senyales ng iyong pagkairita. Bago pa man sumabog ang galit, may mga senyales ang ating katawan na nagsasabi na tayo ay naiinis na. Maaaring ito ay pagbilis ng tibok ng puso, pagtaas ng presyon ng dugo, pagkakatigas ng mga kalamnan, o pagbabago sa ating paghinga. Kapag napansin mo ang mga ito, huminga ng malalim at subukang kumalma. Pangalawa, mag-isip muna bago kumilos. Sa mga sitwasyong nakakainis, bigyan ang sarili ng kaunting oras para makapag-isip. Huwag magpadalos-dalos sa paggawa ng desisyon o pagsasabi ng mga bagay na pagsisisihan mo sa huli. Maaaring umalis muna sa lugar para kumalma o magbilang hanggang 10. Pangatlo, komunikasyon ang susi. Kung may problema, makipag-usap ng maayos at kalmado. Ipahayag ang iyong nararamdaman ng hindi nananakit o nanlalait. Makinig din sa panig ng kabilang partido para maunawaan ang sitwasyon. Ang pag-uusap ay mas mabisa kaysa sa karahasan. Pang-apat, humingi ng tulong. Kung nahihirapan kang kontrolin ang iyong galit, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga taong mapagkakatiwalaan mo, tulad ng pamilya, kaibigan, o therapist. May mga paraan para matutunan ang pagkontrol sa galit at hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Panghuli, tandaan ang mga kahihinatnan. Ang pagpapaubaya sa galit ay may malaking kahihinatnan, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa ibang tao. Maaari kang maharap sa mga legal na kaso, mawalan ng trabaho, o masira ang iyong reputasyon. Ang pagkontrol sa galit ay isang pamumuhunan sa iyong kinabukasan. Mga halimbawa ng pagkontrol sa galit. Senaryong una, na-caught ka sa trapiko ng isang sasakyan. Hindi magandang reaksyon, sumigaw ka at sinundan ang sasakyan para sigawan ang driver. Ano ang magandang reaksyon? Huminga ka ng malalim, sinabi sa sarili na, okay lang yan, at nagpatuloy sa pagmamaneho. Senaryong pangalawa, may hindi magandang sinabi ang isang tao sa iyo. Hindi magandang reaksyon. Sinagot mo siya ng masama at nagkaroon ng away. Ano ang magandang reaksyon? Huminga ka ng malalim at sinabi sa iyong sarili na, hindi ko kailangang pansinin yan. O kaya naman, sinabi mo sa kanya ng mahinahon kung bakit hindi mo nagustuhan ang sinabi niya. Ang pagkontrol sa galit ay isang proseso, hindi isang pangyayari lamang. Kailangan ng pagsasanay at pagtitiyaga. Ngunit sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga senyales ng galit, pag-iisip bago kumilos, pagpapahayag ng nararamdaman ng maayos, at paghingi ng tulong kung kinakailangan, maiiwasan natin ang mga hindi magagandang pangyayari at mabubuhay ng mas mapayapa at mas produktibo. Maraming salamat po sa pakikinig at sana ay may natutunan ka at kung nagustuhan mo sana ay paki-share upang mas marami pang makaalam.